Ayan guys, pupunta kami sa kapatid ko sa loob.
Ilan eh, no? Dila na.
Pa-blessings. Kaya Nainbitahan kami.
Ila. Ah?
Ayan, dadayuhin namin.
Ah? Ah?
Kaya ayan, nasa biyahe kami. Kaya si Oscar, oh. Oscar. Si Oscar. Daya ni Chloe, iniwanan ako. Madaya.
Spider-Man. Ah, ilaw? Ilaw. Ilaw, ilaw, ayun oh. Ah, ilaw? Ah, ilaw ah. <laughs> Ilaw. Ah, ilaw ah. Ilaw. Ayun oh, ilaw oh. Ano ba? Ayun oh, ilaw. Ayun. Ayun, ilaw. Ayun, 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 ayun.
Huwag mong paiyakin, Oscar. Nagbabidyo ko.
Ah.
Maririnig sa video ko.
Oh, ilaw.
Oh.
Ilaw.
Ang pangit na. Dati ang ganda-ganda.
Ilaw.
Bakit pumangit yan?
Wala na, yun nga, sinira na. Ilaw. Ayun oh.
Pumangit na eh. Oh. Wala na.
Tinambakan na oh.
Tinamba ka na. Baka nabenta na.
Baba nga.
Ang pangit na. Dati ang ganda ng puro-puro gulay eh.
Spider-Man. Spider-Man. Ilaw, ilaw, ilaw.
Spider-Man ha. Baka mamaya yung bata lumipad ha.
Spider-Man.
Pag yan nalaglag, magpakalaglag ka na din ha.
Oh, ba? Ba't nahuhulog? Hawak-hawak ko.
O kaya nga, hawakan mo maigi.
Spider-Man. Oh, Spider-Man. Taas. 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 Spider-Man. Spider-Man. Yun oh, Spider-Man. Oh, Spider-Man. Spider-Man, ito.
Madilim na, hindi makita ang mukha ko.
<laughs> Pupunta kay Lula.
Dapat ako pala doon. Ako kasi unang pinapasok eh.
Spider-Man.
Kala ko sa likod siya uupo eh.
Yun o, Spider-Man.
Ah, may daan na po uli dyan.
Ah, meron na. Matagal na yun.
Eh, ngayon lang ulit ako pupunta eh. Kailan ba huling punta ko dyan? Birthday ni Mama.
Matagal na may daan dyan. Sinasaraduhan lang pag gano'n.
Huling punta ko, birthday ni Mama eh.
Ilan taon na yun, ate?
Ah, nung ano lang po, nung December lang po. <laughs> Ah, nasa ano na po, 73 yata yung mama ko, 72.
Ulit? Hindi, yung hindi dumaan ka na walang daan.
Po?
Kailan ka dumaan ng hindi na makadaan?
Basta po ang huling, ano eh, daan ko dito, ano eh, pandemic.
Eh,
Sabi, hindi na daw pwedeng daanan.
siyempre, bawal ka no, hindi bawal.
Yun na.
Pandemic pala eh.
Oh, pandemic.
May harang nga talaga sa may kanto.
Opo. Saka dito, may harang dito.
Ha?
Saka dito, may harang.
Ah, dito. Ay, pandemic. Alam niyo naman kasi, yung mga tao walang magawa, kaya nanunuso.
<laughs>
Yun o, Spider-Man. Spider-Man.
Eh, nakikiilibangan.
Yun na. Hindi pa ako Spider-Man. Oh, Spider-Man. Spider-Man.
Ang tagal ko na rin palang pumunta, December pa oh, birthday ng mama ko.
Siyempre, siyempre, may patay.
Hindi oh, birthday ng mama. Ngayon oh, ano, blessings ng bahay.
Getting?
Blessing ng bahay ngayon ng kapatid ko.
Anong pumunta kayo?
Oh, kaya naimbitahan pumunta. Hindi ho kasi ako mahilig sa gala eh.
Spider-Man.
Paminsan-minsan gagala ka.
Ayun na, Spider-Man na.
Wala po akong hilig sa gala, lalo na.
Hilig sa'yo.
Yun. Kailangan yung paminsan-minsan gagala. Para magkita-kita yung mga kasamahan.
Gastos lang ho yun. <laughs>
Hindi, pag pupunta, hindi birthday.
Hey.
Pag birthday nyo lang, pumunta kayo. Paano pag birthday nyo, magtago kayo?
Ayun nga, birthday ho ng mama ko, doon lang ako napunta.
Yun, oh.
Ang birthday ng mga kapatid ko, hindi ko pinuntahan.
Bakit? Hindi naman. Hindi na lang ano. Wala na. Maunawa kayo. Pag wala may binigay, unawa. Kung may Hindi ko kaya swerte.
Nakakahiya din kasi pupunta, wala ka man lang dala.
Ay, nawa na kapatid ko. Basta kapatid ko pumunta.
Kaya ngayon, eh, inimbitahan ako.
Kapatid ko, hindi magkakaanuan.
Eh kasi oh, pag hindi ho ako inimbitahan, hindi ho talaga ako napunta kahit kapatid ko pa.
Ano?
Kahit kapatid ko pa po yan, pag hindi ako inimbitahan, hindi.
Kaya ko, nagkukusa ako. Para makalibre ako ng kain. Kaya mo makalibre ka ng kain bago padala mo yung limang tao, pamilya mo. Hindi yan nakatipid. Ay, binalot ka pa pag-uwi, di swerte.
<laughs> Depende ho yun.
Ha?
<laughs> Depende.
Ay, pag walang binalot,
La.
hindi sobra.
<laughs> Oo.
Papunta Lola, papunta Lola. Yun na may bag mo, oh.
O sige, turo mo saan nga.
Yun mo.
Ayan, dyan na.
Oo, dyan sa may uno.
Ano?
Dire-diretso lang.
Ayan, kanan po. Kanan na, Baki.
Oo, dito.
O, kanan na daw po. <laughs>
Tayo nabilaw pa.
Ah. Puso. Chihuahua. Ayaw. Ayaw. Ilaw. Ilaw, chihuahua.
Dami ng bahay eh, oh.
Marami nga, oh.
Diyan na lang tayo sa kanto, okay?
Oo. Alam.
Maglakad na lang tayo. Ito, magkano kuya?
Dito na nga lang.
Ha?
Magkano po? 60 to. Okay na po yan.
Okay, thank you, te. Opo.
Salamat po. Ingat po.
Salamat din po.
Thank you, kuya. <laughs> O, sige, wag mo. Yan guys. Andito na. Andito na lang ako sa kanto nagpababa. Para ma-exercise naman. Si Oski, panuso, tinaano yung bata. Ay. Parang isang taong di nagkita. Ay, saan niya si Kuya Willie? Iniwanan ako eh. Eh, sabi ko sa'yo, mag-aasikaso pa ako, liligo ako, tapos iniwanan mo din ako.
Hi, guys.
Cedric! Alam mo yung owl ko, di ba name ko? Nag-ano, rainbow mutation yung owl ko, tinan mo. Ay, not rainbow.
Ang vlogger.
Itutur, ayan o yung may-ari ng bahay, si Joanne po. Ayan po, si Joanne po, nagaling Japan. Itutur ko po kayo sa bahay niya. Joanne, ano to? CR? Ano to, Joanne? CR? Shower to? Ah, bukod ng CR?
Yo.
Wow, yayamanin. Ayan ba, walang pera? Oh. Tapos ano to? Ayun, yung handa. Wala pa sila?
Wala pa.
Ay, kalabaw. Hoy!
Ay, Cedric!
Baba, baba.
Lagay mo nga to dyan sa bukana.
Baba. Kami.
Jaira, I gotta go!
Itutur ko ho kayo sa bahay ng aking kapatid. Ah, si Cedric, oh. Itutur ko po kayo sa bahay ni Doña Jaira. Ang gandang... Oh, wow, tatlo kwarto. Ito, ano to?
Balcony po, wala pa naman.
Patingin.
Wala pa po yan. Hindi pa nagagawa.
Ah, at least meron na naka ano. Oh, ang ganda ng pinto ah. Ah, pinatay. Mamaya patayin, nitutur ko nga. Oh, ang ganda. Ilang kwarto ah.
Ito rin dito meron na.
Kaninong kwarto yan? Kay mama mo?
Opo.
Kwarto mo saan?
Ito. Ito po, tita.
Buhayin mo. Nakabukod na ba kayo matulog? Hindi pa kayo nagtata...
Hindi pa po. Kasi po, dyan pa po sila Ate Mary Jane.
Ngayon, dito matutulog si Mary Jane.
Diyan pa po.
Bakit uwi na kayo? Oh, ganyan din yung amin, guys. Oh, yung malaki, buhayin mo yung malaki. Oh, ganyan din yung amin. Eh, well, hindi lang yun. Wala kami nun. Hindi ko kaya yan. Hanggang dito lang ako.
Mura lang yan, tita. 800 yata.
Mura lang daw yun, guys. Oh, ang ganda ng pinto, oh. Ang ganda ng pinto. Ito yung sinasabi ni Joanne.
Opo, mahal ka.
Magkano yan?
Mga 7.
Oh, mahal daw. Eh, kasi yung huli, yung nagtanong ako niya, nasa 8.5 eh.
Mga po.
8.5 yan. Ito, may ilaw din to.
Opo.
Oh. Ganyan din yung amin eh. Yung pera lang yung, ano, pera lang <laughs> yung ilaw. Ang ganda oh. Ganda rin naman yung pinto ko. Ah, mas malaki yung bintana ko.
Opo, tita. Mas malaki yung...
Ay, wala na pala. Ano ba yan? Napeke ako. Ang ganda.
Ang ganda niya, guys. Oh, di ba? Oh, ito yung kay lola mo. Kay lola mo to. Oh, ang ganda. Mas malaki pala yung bintana, mas malapad pala bintana ko, no? Kaya lang maganda, maganda tong bintana nyo, oh. Maganda, dikit na dikit, hindi katulad ng bintana ko. Tingnan nga natin. Oh. Oh. Ang ganda ng ano ah. Ang ganda nito. Pababain mo nga yung mga yan, baka mahulog. Ang ganda nito. Ba't nauga? Ang ganda. Ang ganda. Oh, ang ganda.
Piniling design ni Papa. Yung dalawa.
Sa design nilang mag-asawa? Ni papa mo, saka ni mama mo, design?
Pinili.
Ang ganda, guys. Oh, di ba? Linoleum. Ay! Bakit namatay? Ang ganda. Ay! Namatay! Bakit pa pinapatay? Ang ganda ng bahay, guys. Iba talaga pag maluwang ang ano. Ano ba yan? Patay-patay! Mapo. Maganda, maganda talaga ang malapad. Ang lalaki ng kwarto, oh. Ang lalaki ng kwarto, oh. Ang lalaki ng kwarto, guys. Ang ganda ng kanyang bahay. First time ko po makarating dito sa bahay ng aking kapatid na si Joanne. Inimbitahan lang po akong pumunta. Kaya naman, nakakahiya naman. Pumunta na ako. Halangan naman magpa-VIP pa ako, magpa-importansya pa ako, magpa-importante pa ako. Inimbitahan na ako. Ayan. Ang ganda ng bahay niya. Matagal na ako pinapupunta, hindi lang ako napunta kasi nga wala akong anong magagala. Ang ganda, oh. Ang ganda ng kanyang ano, hagdanan, oh. Ganda talaga, ang ganda. Nagagandahan ako. Ang luwang, ang laki. Ito po yung bahay ng aming panganay na kapatid. Dahil nagipit. Dahil dun sa kagagawa ng anak, ayan, ibinenta dito kay Japan. Kaya ayan. Napaganda naman. Oh, di ba? Ang ganda, ang ganda. Ayan, hanggang dito na lang po. Kakain na, Jo! Bakit wala pa atang magdadasal ah? Okay lang.
Ayan guys. Akala ko ba may paka ng manok?
Wala, hindi kami nakaluto. Hoy, wala yung window. Hoy!
Dito ka!
Salinas.
Dito kayo, dito kayo. Ba't wala nang sabaw?
Meron, nandun, nakabukod.
Ah, nakabukod.
Saan si Richard?
Ay.
Ikaw, open ka.
Andyan na ata yun. Naiwanan yung helmet eh. O, di ba? Mayayamanin. Ang ganda ng bahay. Ito yung TV. Ba't nandito dito sa kusina? Ah, sa ano? Ano ba to? Terrace? Ah, ano to?
Salas.
Ang laki ng bahay. Ang luwang eh. Luwang pala nito. Ano nung nagawa?
Maluwang.
Oski, ano? Oski. Sige, kain lang. Oh, yan oh. Yung kapatid ko, oh. Nanguna na oh.
Kain ko to.
Pang-alo ka naman oh.
Kain po kayo.
Kain po. Kain daw kayo sa inyo.
Ano yung sabaw?
Tikman ko nga. Ikaw nagluto nito, Jo? Itong atay? Sino?
Iling daw. Iling. Iling.
Ayan guys, hanggang dito na lang. Ako po ay kakain na din. Thank you for watching. Makikikain po ako guys. Kain tayo. Bukas may bayad na to guys. Kaya samantalahin na po natin habang libre. Kahit wala po akong hilig sa ano, sa pansit. Dahil ano, kain po tayo.
Tita.
So, kain tayo. Kumain ka na, Nay? Kumain ka na?
Ang dami ko na kumain ng spaghetti.
Ay, spaghetti! Ay, spaghetti gusto ko, hindi pansit.
Ala, wala na yata.
Konti lang, kuha mo ko.
Ma! Wala na.
Sug na.
Wala na, tita.
Ah, nakala.
Hi po.
Bilis, manakad na tayo.
Halika.
<laughs> Masarap dito, nanay.
Tabi, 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 tabi.
Gusto ko spaghetti, konti lang.
Wala na nga! Inubos na ni Kuya Eric.
Ako nga, hindi nakatikim eh.
Mm.
Dami niyo ah.
Tara,
Saan yung kwarto? Saan yung kwarto?
Pangalawa, ang ganda. Ang ganda ng kwarto.
Akin yan, tita.
Kaya ang ganda nga.
Thank you. Rod, matatapon, Rod!
Ano oras ba dasal?
Mamaya, wala pa daw.
Oy, bawal aalis na sasuntukin ko yung umalis.
Yung doon sa kayo na lang.
Bibigyan nito. Sige, baka hindi natakot siya yung ano.
Doon ka na, Kuya Eric.
Kung sino hindi natakot siya, siya yung bibigyan ko nito.
Hindi yan, doon sa...
Ay, sorry. Putay ko! Hindi ata ay nakakatakot. Ay, nakakameron na dalaw na ako ang takot kami dalawa. Ako meron yan? Hindi na, yun ako takot.
Kakain na ba kayo?
Opo, nakain na kami. Oh, dito kami.
Busog? Si Dylan, asan si Dylan?
Ito ka.
Si Dylan, dali si Dylan!
Meron.
Dylan!
Kain na! Uy, kuya, papatay tayo! Dito ka, dito lang. Baka kasi maglagnatin na ako sa takot. Malalagnatin din ako sa takot. Ate mo, gandito na lang.
Walang kutsara!
Ako.
Ah!
Kain muna kayo, yun. May isda nila, isda ng time.
Si Dylan!
Ayun, nandun na sa kwarto na.
Uy, sige kayo.
Dapat kumain eh.
Nakain na nga ako ha. Hindi pa ba ako nakain? Ito na nga, nakain na nga ako.
Lyra!
Bigyan mo ako tubig.
Tawag ka ni Daddy!
Ay, Diyos.
Lyra, tawag ka ni Daddy.
Wala na.
Nakain ka mo, sabihin mo nakain.
Yan na, yan na.
Dito ka, dito ka. Uy, dito ka.
Ay, palabas na yan.
Hindi ako takot. Hindi ako takot. Mayabang ako. Ay, puta. Ay, ako dito.
Ayan na, 3, 2, 1, go.
Pakainin mo na si Mary dyan.
Nakakain ko na nga. Nandito ah. Tinawag ko eh. Nawala tuloy. Nagkakain ka na.
Kumain ka muna!
Ano ka? Kumain muna kayo mag-ama bago mo papuntahin doon.
Sundan mo yung daan, ha?
Kaya nga.
Huwag kang maingay!
Paupuin na, paupuin mo na.
Oh.
Paupuin mo si Ate to.
Inom ka ng tubig.
Upo, upo ka dito.
Ano ba? Ah.
Ayan, nanonood tayo. Kain ka na.
Ayan na, sundan nyo lang.
Papakainin ko nga si Lilo eh.
Ingay, ang ingay guys.
Tapos kaya, pakainin mo ito.